Sa iba pang balita, formal nang inilunsad sa Rehiyon dos ang programang Benteng Bigas Meron Na na layong magbigay ng abot-kayang bigas sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Pinangunahan ng Department of Labor and Employment Region two ang programa sa pakikipagtulungan ng Department of Agriculture at National Food Authority. Sa unang araw ng implementasyon, mahigit siyam na raang manggagawa mula sa limang pribadong kumpanya ang nakinabang. Kabilang sa mga kumpanyang ito ang Region Ang Region Manpower Services, Region Security Investigation Agency, Cagayan or Cagayan one Electric Cooperative, Holy Infant Hospital at Doctor Ronald P. Guzman Medical Center kung saan bawat benepisyaryo ay pinayagang makabili ng hanggang sampung kilo ng bigas sa halagang twenty pesos kada kilo. Nakatuon ito sa pagtulong sa mga minimum wage earners at iba pang kabilang sa mga tinuturing na vulnerable sectors ng lipunan. Tinatayang aabot sa five thousand four hundred na manggagawa mula sa iba't ibang pribadong sektor sa Rehiyon dos or buong Rehiyon dos ang target na makinabang sa subsidized rice program na ito. Patuloy namang hinihikayat ng Department of Labor and Employment ang partisipasyon ng iba pang kumpanya upang mas mapalawak pa ang benepisyaryo or ang benepisyo ng naturang inisyatibo.
I F M News.